Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik na ni Paul George sa Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing papalit sa pwesto ni Jaxson Hayes kung sakali mang suspendihan siya ng NBA. Isa nga mga katrops, ang Philadelphia 76ers sa mga kupunan na sobrang nag-struggle na makakuha ng panalo sa simula ng kanilang mga laro sa regular season matapos lamang nga silang magkaroon dito ng record na 1 win at 4 losses bilang ika-14th sa standings ng Eastern Conference. At kabilang nga sa mga dahilan ng kanilang mga pagkatalo ay kawalan nila ng superstar bunsod ng hindi dito paglalaro nina Joel Embiid at Paul George na pareho rin naman ng merong iniindang injury sa kanilang mga pangangatawan. Pero ayon nga sa kalalabas palang balita, hindi na rin naman nga puproblemahin pa ng 76ers ang kanilang mga laro since babalik na rin naman nga ang isa sa kanilang mga superstar na si Paul George. Kinumpirma na nga mga katrops ng NBA Insider na si Shams Charania na maglalaro na ito sa kanilang next road game laban sa Phoenix Suns sa susunod na araw. Yes, tama nga ang inyong narinig, ito na nga ang magiging debut ni Paul George sa 76ers na susubukang buhatin ang kanilang team para manalo at makaangat na sa standings ng Eastern Conference. Habang si Joel Embiid naman nga ay mananatili bilang out since hindi pa nga siya tuluyang nakaka-recover mula sa kanyang injury. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing papalit sa pwesto ni Jaxson Hayes kung sakali mang suspendihan siya ng NBA. Napakadali nga mga katrops, na kumalat sa social media ang lumabas na video ng pananakit ni Jaxson Hayes sa kanyang dating kasintahan taong 2021. Ibig sabihin, kapag napatunayan nga na ginawa niya iyon ay wala nga itong takas sa suspension na ipapataw sa kanya ng NBA. Kaya mukhang kailangan na nga ng front office ng Los Angeles Lakers na maghanda sa posibilidad na mawala ito sa ilang linggo o buwan sa kanilang lineup ngayong taon. As of now nga ay si Hayes lang naman nga ang kasalukuyang tumutulong ngayon kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt dahil hindi pa rin naman nga nakakapaglaro ang iba nilang mga big man gaya Christian Wood na may iniinda pa ring injury at hinihintay pa rin nga na ang pagtatapos ng conditioning ni Christian Koloko. And speaking of Koloko mga katrops, kasalukuyan na nga itong naglalaro na ngayon sa South Bay Lakers bilang parte ng conditioning. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita, since nga nasa road trip ngayon ang Lakers ay hindi pa nga ito makakasama sa kanilang lineup.
Pero once nga na matapos na ang kanilang huling dalawang road game laban sa Detroit Pistons at Memphis Grizzlies at makabalik na sila sa syudad ng Los Angeles ay asahan na nga daw po ninyo na susubukan na nga itong gamitin ni Coach JJ Redick sa kanilang frontcourt rotation kasama si Anthony Davis. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.